May nabili ako sa TikTok. Pang, di ba tayo pag nagkakaedad na, medyo, yan, medyo lalambot yung ganito, yung pisngi natin, medyo babagsak. So sabi, ang tagal ko na itong binili pero, ayan, nakita ko lang din doon sa cabinet. 1,000 plus ata to. Ewan ko kung anong tela to, ba't ganun kamahal naman. Ganito siya, hindi ko alam kung <laughs> ang hirap na. Ayan, pag nakatagilid, wait lang ha, ayusin ko. Actually, hindi ko sinusunod yung ano, yung butas kasi, yan. Kasi, pag ganito, lang ah. <laughs> Kaloka naman to. <laughs> Wait ah. Ganyan siya eh. Yan. Ganito siya. Yan. Kaso mo, nakakahinga pa ba? Lalo akong papango nito. Diba? Yan. Ganito. Kakahinga naman ako. Yan. Yan o, oh, nagsusupport siya. Para lang tumaas. Ganyan. Babae, kung ano-ano na talaga. Di ba? Natutulog ko ng ganyan. Pero ako pag medyo, ginagamit ko to pag hindi pa ako tulog. Yung nakahiga lang na nagsa-cellphone, pero pag matutulog na, tinatanggal ko. Di ba? Oh. Pag nagluluto ka, or kung anong naglilinis, pwede to. Parang ano lang eh, no? <laughs> Lumabas kaya ako nakaganito. <laughs> Yan. Diba? Yan lang. Bye-bye!